At sa wakas ay naluto ko na rin itong request ng anak kong afritadang manok. Minsan lang ito mag-request kaya pagbigyan. So ayun, meron nga pala akong patatas sa ref. Medyo matagal ko na nga yung nabili kaya nakalimutan ko na. Kaya naman nasira na yung iba, mahal pa naman ang gulay ngayon. At ayan nga yung mga gulay na gagamitin ko. Inuna ko ang binalatan dyan yung carrots. Bali, isang piraso na nga lang natira dyan kasi ginamit ko yung iba nung nagluto ako ng pansit lomi. At ayan, nung natapos ko nang mahiwa yung carrots ay sinunod ko namang balatan itong patatas. Pagkatapos ay hiniwa-hiwa ko lang siya ng pa-cubes. Dinamihan ko na yung patatas kasi alam nyo naman paborito ng anak ko yan. At ayan, naghiwa na nga rin pala ako dyan ng bell pepper. Bali, nilagay ko na nga pala yung dalawang piraso kasi wala naman na akong paggagamitan dyan, baka masira lang. Sa paggigisa ay hindi mawawala itong sibuyas, kaya naman naghiwa na nga ako dyan. Syempre, hindi rin mawawala itong partner ng sibuyas na bawang. At ayan, hinugasan ko na nga pala dyan yung manok na gagamitin ko. Prinito ko nga pala muna dyan yung carrots saka patatas. At doon naman sa pinagprituhan ko ay nagumpisa na akong maggisa ng bawang. Nung mag golden brown na yung bawang ay sinunod ko naman nang nilagay yung sibuyas. Nung magisa na yung bawang at sibuyas ay nilagay ko naman na yung manok. At naglagay na rin ako ng pampalasang paminta, saka hinalo-halo ko lang na mabuti. Nung nasangkutsa ko na yung manok ay naglagay naman na ako ng tubig. Naku, naparami pa yung lagay ko ng tubig dyan. Ang nasa isip ko kasi tinola na naman ang lulutuin ko, charis. At ayan, nung kumukulo na ay naglagay naman na ako dyan ng tomato sauce. Bale, nilagay ko na nga pala dyan yung isang pack. Maglalagay nga sana ako ng liver spread kaso nga lang hindi ako nakabili. Nung mailagay ko na yung tomato sauce ay hinalo-halo ko lang para magmix yung lasa. Pagkatapos ay nilagay ko na nga rin yung bell pepper tsaka naglagay na nga rin ako ng Magic Sarap. At ayan, naglagay na nga rin pala ako dyan ng konting patis. At ayan, para sa akin okay naman na yung lasa kaya hindi na ako nag-add ng iba pang pampalasa. At nung kumukulo na ay nilagay ko na nga yung carrots at saka patatas. Hinalo-halo ko lang para magpantay yung pagkaluto. At ayan, okay na, kaya naman tinakpan ko na at papakuluan ko lang yan ng mga ilang minuto. After ng mga ilang minutes ay kumukulo na, kaya naman hinalo-halo ko nga para magpantay yung pagkaluto niya. At tamang-tama lang pala yung nilagay kong tubig kasi tignan nyo naman yung sabaw niya, sakto lang. Anyways, ayan nga't luto na ang aking afritada, kaya naman inahon ko na at nagsandok na nga ako dyan. At hindi naman sa pagmamayabang ha, pero masarap talaga yung timpla ko kahit na pachamba lang. At gaya ng paulit-ulit kong sinasabi na hindi talaga ako magaling sa pagluluto. May kanya-kanya tayong paraan ng pagluluto kaya naman wag niyo akong i-judge sa mga magaling magluto dyan. Ang importante ay na-appreciate ng anak ko yung luto ko. Paulit-ulit nga niyang sinasabi kanina habang kumakain na masarap daw. At sobrang natuwa naman ako kasi nga naubos niya. O diba, gaganahan tayong magluto pag ganyan. So yun lang, salamat sa panonood. Follow for more.